Yan na game. Yan. Kuha pa more. Ano kaya? Yan. Madami na. Madami ilan lang. Matamaan ako ng panungkit mo, ah. O, yan na. Baba mo. Baba. Wala na yung uba. Ayan, nakuha namin. Ayan. Ayan. po. Ayan na po. Dalawang kilo na po. Sige, akit mo. Ayan na. niyo lang. Ayan na. Kawa ka pa. Tapos papatay mo Kaya pa ni Kalbo. Ano, kaya pa? Kaya pa manungkit?